So, good evening, guys. Magluto tayo ngayon ng escabeche. So, ayan, nagisa na ng luya, sibuyas, saka bawang. So, kanina nagprito kami ng dalawang tilapia. So, anong tawag yun, Dad, sa luto?
Escabeche yung pag
Escabeche na tilapia.
Tilapia, oh. Sweet and sour.
Sweet and sour. Pwede rin. Kahit ano. So, depende naman yan. So, ngayon, lagyan ng toyo. Ako yung assistant ng mister ko ngayon habang nagluluto.
Maggi.
Maggi na soy sauce. Ngayon, lagyan mo naman siya ng
Yeah, konti lang.
Konting suka. Ayan. Kailangan konti lang lagay ng suka para di maasim yung escabeche natin. So, lagyan natin ng paminta. So, enough na. Ang dami na nun. Hindi.
Sugar.
So, ngayon, nilagyan na ng sugar. White sugar. Para yung escabeche natin medyo matamis.
Ito ba?
Okay. Mukha ang hot water doon. So, lagyan natin ng konting tubig. Yan, tapos palakasan natin ng konti yung ano. So, ngayon guys, lagyan natin siya ng sweet and sour na, anong tawag yun din?
Sauce.
Sweet and sour sauce. Buksan natin. Dagdagan pa konti.
So, wala ka nang kukunin dito sa taas?
Ma'am, ano ito? Balik mo ito.
Ano pa? Okay.
Oh, tapos.
Masarap. Escabeche yung tilapia.
Sarap na talaga yan.
Matamis siya eh. Yung sauce niya matamis siya. Inilagyan pa siya ng konting asukal, di ba? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng Sali Vlog guys, no? Sana ma-subscribe din niyo yung channel ko. At ma-share din ninyo. So, yan, kumukulo na. Pwede mo na siguro ilagay yung isda. <clears throat> So, itong isda na to guys, nabili namin ito sa ano, Seafood City. Malalaki yung tilapia dito guys, walang maliliit eh. Sa atin, maliliit yung tilapia dyan, masasarap.
Oo.
So, hinaan lang natin ng konti. Yan, dumating na si Alpoy lang. So, lagyan mo na lang yung sa mahal ko. <coughs> Bakit nagluto sa na escabeche na tilapia? Escabeche. Ayan ako.
Ano?
Hindi na
Nakakuha na ito tulog pag yan ang alam mo eh.
Sige na, sige na. Kain na daw siya. Kain ka na, mahal ko.
Lapit na.
So, bigyan mo lang kami ng 2 minutes. So, teka, kunin ko lang yung salamin ko at makikita ko. <clears throat> Ayan. Takpan mo muna sa loob.
Ang bilog na sa kwadrado tayo natin, okay.
Okay lang yan. Lutong bahay naman yan. Wala naman tayo sa ano.
Ano na ito?
So, tingnan guys. So, yan, nagluto kami ng bagong saing na karne.
Hugas na ito eh. Hugas na ito. Gusto mo din. Ano ko naman?
Teka na, hindi ka pa na, nagbaon pa na.
Balik ko lang isda. Kabila ng
So, luto na to, guys. Maraming thank you sa panonood ninyo. Kahit maiksi lang yung video natin, okay na yan. At see you sa ating next video.